Ito nga pala ang kinakabalahan ko nitong mga nakaraang linggo. Gumagawa ako ng kulungan ng aking mama pig dahil nagbubuntis na. Sa mahal ng materyales ngayon, halos ako na ang gumagawa lahat para makatipid sa labor. Hindi talaga ako marunong nito, pero lakas ng loob dahil wala namang magreklamo kung hindi maganda ang paggagawa dahil akin naman ito. Ganun pa man, kailangan ko ding siguraduhin ang kalidad at tibay para hindi basta masisira sa bagyo, para hindi masasayang yung puhunan ko dito dahil isa din ito sa magiging source of income ko mula sa trabaho ng karpintero hanggang sa pagmamasa ng simento ay ginagawa ko. Habang ginagawa ko ito, naalala ko ang mga dati kong mga kasama sa construction na ganito ang uri ng trabaho. Tiniis nila ang bigat, hirap, pagod para matustusan ang kanilang pamilya. Hanggang ngayon, andon sila. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa Panginoon dahil sa mahigit isang dekada ko sa construction ay nasa malamig na upuan ako. Noon yun, umalis na ako sa buhay empleyado. Napagtanto ko kasing lumilipas ang buwan, taon, ay parang nasasayang lang. Iisa lang kasi ang ginagawa ko. Pagpasok sa trabaho, mula time in hanggang time out. Yun lang ang trabaho ko. Bukas ulit. Paulit-ulit. Ngayon andito na ako sa buhay na gusto ko. Napakasimple lang at hindi ako ganon ka-pressure sa lahat ng bagay. Matatapos ang buong maghapon na talagang nasusulit ko mula sa aking maliit na tindahan, sa aking manukan, sa aking babuyan. Kaya ang dami nagtatanong sa akin kung hindi daw ba ako napapagod. Siyempre napapagod din ako, pero dahil ito ang gusto ko at mahal ko ang ginagawa ko, yung pagod ng katawan, napapawi kaagad ng kunting pahinga at tulog.
Okay guys, nagutom ang person. Tapos na akong magasintada ng hollow block, pipinishing na lang ito. Tapos mamaya-maya, magpo-flooring na rin ako.
Dito sa pag-flooring, talagang napapalaban ako ng husto. Habang tumatagal, parang bumibigat ang pala. Dito talagang ramdam ko yung pagod at sakit ng likod. Pero kayang-kaya yan. Pagkatapos nito, pwede naman ako magpahinga kahit buong maghapon dahil wala naman akong amo. Tsaka kung hirap at pagod lang ang pag-uusapan, nako, mahirap nang magkwento. Baka hindi kayo maniwala o baka hindi ko pa tapos sabihin, umiiyak na kayo sa awa. Pagkatapos kong mabuo ang farrowing pen ni Mama Pig, agad ko itong pininturahan para hindi kaagad kalangawin. Isang farrowing lang muna ang ilalagay ko dito kasi yung susunod na mga gagawin kong inahing baboy ay medyo matagal-tagal pa. Pagkatapos kong magpintura, sinunod ko namang ginawa itong kanyang painuman. Sa baboy kasi, tubig ang isa sa kanilang pinakakailangan. Konting retouch na lang ito, ako'y matatapos na. Dito ako natatagalan sa pag-finishing kasi minsan hindi ko makapit ang simento, kaya kinakamay ko na. Konting tiis na lang ang project kong ito ay matatapos na. Mula sa aking tindahan, naglatag ako ng thirty-six meters na hose hanggang dito. Ito ang magiging supply ng tubig ko. Pagkatapos dito, binalot ko ng net ang buong kulungan para hindi basta-basta makapasok ang lamok at langaw, lalo na ang ibang tao. Bilang pag-iingat na din. Ito na ang resulta ng aking ginagawa. Andito na ang aking Mama Pig. Sa ngayon, siya lang muna mag-isa dito. Pero sa tulong at awa ng Panginoon, kung ipagkaloob niya ang aking mga dasal at plano sa susunod na mga buwan, madadagdagan na ito. O siya, hanggang dito na lang muna. At sa mga itlog, ako'y magdi-deliver pa.